Guys, ready na natin tong mga ingredients, kalamansi at syempre yung bangus, hiniwa-hiwa ko na ng saktong hiwa lang. Meron din tayong dalawang sibuyas na puti, ito hiwain na natin. So ang plano nga pala natin gawin, lulutuin natin, alam ko paniguradong alam nyo na to. So fish steak, bangus ang lulutuin natin. Kaya ito napakasimpleng simple lang naman tong lutuin guys. Okay, kasi ang rekado lang naman ito, kalamansi, toyo, tapos titimplahan nyo lang yung toyo at kalamansi ng tulad ng ketchup, pamintang pino. Yun lang naman yung mga ilalagay natin. At masarap na yan guys, sigurado. Subukan nyo rin to sa bahay nyo guys, siguradong mapaparami yung kain nyo. At ito nga, tatanggalin na natin tong buto ng kalamansi. Hindi natin pwedeng isama yan guys ha, kasi medyo para hindi pumait yung pinakasarsa nung sabaw ng fish steak natin. Ayan, okay. So ayun, tapos na natin isama yung toyo at kalamansi. Lalagyan rin natin syempre ng konting asukal. Yung saktong-sakto lang guys, kasi mahirap naman yung sobrang tamis. Baka magka-diabetes tayo niyan. Kaya ito, lagyan na rin natin ng ketchup, pampalasa, dagdag sarap din yan guys. So ayun, halo-halo lang guys. Okay, hanggang sa ayan, ma-mix natin yung timpla na pinaglagay-lagay natin, pinagsama-sama natin. At bago natin prituhin yung bangus, lagyan din natin ng asin. At ito, syempre gumamit din pala kami rito ng harina. Ayan. Okay, para magandang maganda yung pagkakaluto niya guys. At yun lang guys, ito gayahin nyo lang to. Napakasarap nito guys. Gayahin nyo tong recipe to. Talagang siguradong mapaparami yung kain nyo. Talagang ako lang nga pala talaga ang tagaluto rito guys ha. Sa totoo lang, ako lang ang tagaluto talaga rito. Kaya minsan pagka may mga event tayo, birthday party na pupuntahan, hindi nagluluto yung misis ko, bumibili lang sila ng ulam. Kaya yun, eto, lagyan na nga pala natin ng pamintang pino yung ating ilalagay nating sangkap para dun sa fish stick natin. At eto, okay, mainit na yung kawali, lagay na natin yung mantika. Ito, prituhin na natin yung bangus guys. So kailangan guys, sa pagpiprito ng bangus, kailangan medyo golden brown. Ingatan nating masunog. Okay? At ako kasi pag nagluluto ako, talagang binabantayan ko yung niluluto ko, hindi ko iniiwan. Kaya para hindi masunog. At ito nga guys, ayan yung ganyan, yan. Yan, golden brown lang guys. Yan yung tamang-tama lang guys, para magandang tignan. Ayan. So, ayun lang guys, napakadali. Gayahin nyo lang, okay. So, at ito nga, hahanguin na natin at nakapagluto na nga rin pala tayo. Okay, so ito, salang ulit tayo. Ayan, pangalawang salang ko ulit yan guys. So, baliktarin natin. Yun, ang ganda ng kulay, oh. Di ba? Itsura pa lang, talagang magugutom ka na sa itsura pa lang guys, oh. Pero hindi ka guys, hindi pa dyan nagtatapos. May isasarap pa yan guys. Okay, kapag ka nailagay na natin yung sangkap na pinagsama-sama natin. Ay sigurado pag natikman mo to guys, sigurado. At dito nga pala natin lalagay yung mantika. Yun yung pinagprituhan. Ito, naglagay ako ng panibagong mantika dyan. At ginisa natin yung kalahati ng sibuyas na puti. At saka natin ilalagay itong mix na panimpla na pinagsama-sama natin. Ayan, okay. Ayan, okay. So halo-halo lang at maglalagay tayo ng tubig dyan guys. Ayan, dagdagan natin ng water. Yung water guys, kahit mga ano lang. Eh, kayo na rin bahalang magtansya guys kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Kasi ako tinansya ko lang din eh. At yun, so pakukuluan natin yan guys at ilalagay na nga pala natin yung pinagprituan, yung pinirito nating bangus. Yan, okay. Sama-sama lang yan dyan guys. At mamaya habang naluluto at kumukulo yung ano, yung sauce na nilagay natin dyan, ang gagawin nyo guys, yung bangus babaligtarin nyo para yung lasa, okay, pantay, no? Pantay yung lasa. So, ngayon, katulad niyan, yan, babaligtarin natin yan. Nilagay natin, di ba? So, babaligtarin ko yan, yan, okay. Para yung talagang yung timpla, eh, saktong-sakto, talagang timbang na timbang at saka talagang nanunuyot hanggang loob. Talagang napakasarap, ayan, oh. Nakita nyo naman guys, binabaligtad ko, di ba? Ganyan lang, yan. Gayahin nyo lang, oh guys, napakasarap. Subukan nyo sa bahay yan guys. Nako, siguradong uulit at uulit ka ng kanin. Ay, alright. At eto nga pala guys, nagpapasalamat nga pala ako sa lahat ng mga bagong followers ko. Sa lahat ng mga, ayan, lucky sharer, meron tayong pa-GCash. Okay, sa lahat ng mga laging nag-share, alam ko kung sino kayo. So guys, ganito gagawin ko, mag-PPM na lang po kami kung sino yung mga ano, maswerteng mabibigyan natin ng ano, ng mababahagian natin ng maliit lang na tulong. Siyempre, kahit papano, maliit na halaga pero malaking tulong pa rin, di ba? O ito guys ha, paalala ko lang. Okay, sa lahat ng mga gustong magkaroon ng GCash, okay, lucky sharer natin guys, alam nyo na ha. Okay, at ito nga guys, ilalagay na nga natin yung sibuyas na puti naman sa ibabaw. Hinati ko lang kasi yung sibuyas na binili ko. Yung isang buo, yung ginisa ko. Ito naman, ipang ibabaw natin. So yun lang guys, luto na nga pala tong fish fillet. Fish fillet. Fish steak pala, fish fillet <laughs> tuloy. Fish steak. Alright. O, luto na nga pala tong bangus natin. At so, yun lang at maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood nitong vlog video ko guys ha. Alright, so maraming salamat. Okay, so ito ay pakakainin ko na nga pala yung pamilya ko dahil nakapagsaing na nga rin pala ako. At yun lang guys ha.
So yun guys, tapos na natin lutuin yung ano, fish steak, bangus, yan. So para iba naman yung recipe. Ayan, medyo para may iba naman kasi laging manok. Kasi yung anak ko, bibihira talagang kumain ng isda. Kaya ito naisipan namin ni Mrs. magluto ng fish steak. So ayun, maraming salamat sa mga nanonood palagi ng aking vlog. Alam kong nanonood kayo. So, paki-comment na lang sa comment section kung hanggang saan nakarating tong video to at paki-chat na rin kung taga saan ka. At abangan nyo yung next vlog ko. So yun lang guys at maraming salamat sa inyo. Thank you!